Simpleng kwento ito tungkol sa isang batang may kapansanan na nagngangalang Bia. Siya ay isang estudyante na gumagawa ng mga gawain sa paaralan. Isang araw, lumapit sa kanya ang kanyang guro at ipinaliwanag na ang Foundation Establishment Realm ang pinakamahalagang bahagi ng paglilinang. Makalipas ang ilang sandali, biglang nagwawalis ang mga estudyante sa sahig ng Sword Sector sa Cultivation Realm. Mabilis na nabuo ang mga ulap at nagpasya ang mga estudyante na umalis bago umulan. Gayunpaman, hindi nagtagal ay sinakop sila ng ilang Thunder Beasts at naging biktima ng kanilang pagsalakay. Isa sa mga estudyante ang namumuno upang makaiwas sa isang lumilipad na tabak, ngunit hindi lahat ay ganun kaswerte. Ang leader ng grupo na si Yunzi ay malapit nang dumating at humihiling na ang mga hayop ay umalis agad. Hindi nila ito ginawa, at nang makita ni Yunzi ang pinsalang kanilang nagawa, ipinag-utos niya na patayin silang lahat. May isang misteryosong tao na nagtatago malapit at nanonood ng labanan. Sa ibang lugar, nakikita natin na si Bae ay lumaki at nabigo ng malala kapag ang kanyang mahiyain na spell ay hindi nagtagumpay tulad ng inaasahan. Sinubukan niyang lapitan ang mga Immortals at itinanong kung bakit hindi sila tumulong sa kanya upang makarating sa susunod na kaharian. Kahit matapos ang 3,000 taon, medyo nagbanta siya sa kanila. Ngunit nauwi ito sa wala kapag siya ay nagsisimula ng marinig ang malalakas na ingay sa labas at nag-iimbestiga upang malaman na mayroong labanan sa ibaba. Hindi maintindihan ni Yunzai kung bakit patuloy na umatake ang mga hayop, at nagtataka ang kanyang estudyante kung dapat ba nilang kausapin si Ji Bae. Tinanggihan ni Hyundai ang hiling, ngunit nang makita nilang napakarami nila at may mga nasaktan na, nagpasya silang hanapin si Ji Bae. Pinapaalala ni Hyundai sa estudyante na hindi siya dapat lumipad bilang respeto kay Ji Bae, at nakikita natin na dapat maglakbay si Bae ng hindi kakaiba. Dumating ang estudyante upang ipaliwanag ang sitwasyon. Pero alam na ni Bae at nagpapaliwanag na siya ay papunta na doon. Naalala ng estudyante ngayon na hindi pa nakakalusot si Bae sa lugar ng Foundation Establishment at hindi rin siya makalipad gamit ang tabak. Sinasabi ng estudyante na masyadong mabagal siya at nag-aalok ng beef para sa biyahe. Sinasabi naman ni Bae na kukumpiskahin niya ang espada dahil walang lumilipad sa bundok na iyon. At napagpasyahan na dapat lamang silang tumalon pababa sa halip. Ngunit sobrang takot sa taas ang estudyante kahit hindi siya makalipad. Sa sektor ng espada, si Yunzi ay nakikipaglaban sa mga hayop, ngunit may kakaibang tawag ang mga ito sa isang bagay. Lumitaw ang Supreme Elder ng Demon Sector, na kilala bilang Fang, at ipinahayag ang kanyang pagkadismaya. Mukhang walang malakas na kalaban na naroroon dahil hindi nila kayang talunin ang mga Thunder Beasts. Nagpaliwanag siya na kinilala na siya ng mga immortal matapos makapasa sa isang pagsubok. Nagtatanong si Hyundai kung bakit siya naroroon. At ipinaliwanag ni Feng na naghahanap siya ng isang labanan sa Swordmaster. Sa paliwanag ni Hyundai, busy si Bae at kailangan ni Fang na humanap ng ibang kalaban. Ngunit nagulat si Fang nang sabihin ni Feng na natalo na niya ang iba. Sinubukan ni Henzi na labanan siya matapos maunawaan na ipinadala ni Fang ang mga hayop. Ngunit agad niyang na-realize kung gaano talaga kalakas ang isang tao na pumasa sa Immortals Test. Simula pa lang, nainis si Fang matapos malapit na siyang tamaan ng lihim na sandata. Ngunit nagulat siya nang makita na si B talaga. Naiinis si B nang malaman na nakapasa na si Fang sa pagsubok ng immortal at iniisip niya kung gaano ka hindi mapagkakatiwalaan ang mga immortal. Hindi tinatanggap ni B ang alok ni Fang na lumaban. Ngunit ipinaliwanag ni Fang na hindi sila nagmamadali dahil wala pa ang kanilang espiya sa unang tagumpay niya. Kahit na matapos ang 3,000 taon ng pagsasanay, ito ay nagpapagalit kay B at nagsisimula silang maglaban. Agad na ipinapakita ni B ang malaking pagkakaiba sa kanilang kapangyarihan habang nagpapatunay na ang laban ay mabigat na one-sided. Medyo nag-aalinlangan si Bai sa dokumento. Ngunit ipinaliwanag ni Feng na sinabihan siya na ibigay ito kay Bai ng kakilala niyang si Shu. Medyo na-shock si Hienzi sa dami ng pinsalang nagawa. Ngunit dapat niyang i-overcome ito kapag ipinaliwanag ni Bai na kailangang isalin ang dokumento mamaya. Nagbibigay ng respeto si Bai sa mga immortal tulad ng dati. Ngunit nagulat siya sa isang tao na nagpapaliwanag na oras na para mamatay siya. Ang pangalan ng taong iyon ay Ling at siya ay isang multo mula sa kaharian ng Hades. Ipinaliwanag ni Bai na kumain siya ng everlasting longevity pill na nagpapahaba ng buhay ng 50 taon. Ngunit binigyang diin ng Link na ito na lumipas na ang 50 taon at 2 minuto mula noon. Sinabi lamang ni Bai na kakain na lang siya ng isa pang pill. At sinabi ng Link na walang silbi ang pagtatangka dahil hindi pa rin unang breakthrough si Bai kahit matagal na ang 3,000 taon. Ipinahayag ni Ling na ang immortal na emperador ay nangako sa kanya ng isang promosyon para maibalik siya sa pamamagitan ng pagiging hari ng mga multo. Pagkatapos niyang mamatay, tumanggi si Bai, pero si Ling ang nagpasya na dapat silang lumaban para makapagdesisyon sa kinalabasan. Sa huli, ibinigay ni Hyunzek ang kanyang handog sa mga immortal. Pero sinabi ni Bai na hindi pa ito nagdulot ng anumang tagumpay para sa kanya. Kahit matapos ang 3,000 taon, kailangan umalis ni Hyundai, sapagkat kailangan niyang bantayan ang pag-aayos ng sword sector. At ipinakita ni Bai ang ilang pinsala sa kanyang bubong matapos ipadala ang isang matandang kaibigan na lumilipad palabas nito. Sa isang pagtingin sa kanilang laban, ipinapakita na tinanggihan ni Bai ang pagbibigay ng dagdag na oras sa kanyang buhay upang makagawa ng isa pang pangmatagalang pampatagal ng buhay. Ngunit wala nang ibang pagpipilian si Ling kundi tanggapin ito matapos siyang ipadala sa bubong. Sinabi ni Bai Bai na kailangan niya ng mga halamang gamot para sa paggawa ng everlasting pill. Ngunit sinabi ni Hyundai na kailangan ng mga nasa first realm, tulad ng BI, ang naturang pill. Ang karamihan ay madalas na masira ng mabilisan, kaya hindi na nila kailangan ng mga halamang gamot. Si Bai ay hindi pa rin nakakarating sa unang realm, at kailangan niya ng bihirang celestial heart herb. Binigyan si Bai ng sakay sa lumilipad na tabak, pero dahil sa masamang flyer, siya ay nagsusuka at sumumpa na magkakaroon siya ng breakthrough para matuto siyang lumipad para sa sarili niya. Naputol ang paglalakbay niya nang harangin siya ng isang grupo ng kalalakihan.
Sinabi ng grupo na kailangan niyang magbayad kung gusto niyang ipasa sila. Nagulat ang grupo nang malaman nilang hindi natatakot si Bai at ipinaliwanag niya na walang makakaalam kung papatayin siya roon. Habang iniisip niya kung paano ang kalapit na kaharian ay nasa gitna ng digmaan, sinubukan siyang salakayin ng grupo, ngunit pinigilan sila ng isang estranghero. Sinabi ni Bai na ang estranghero ay hindi mamamatay at makakarating sa mas mataas na realm sa pamamagitan ng pagpapabuti ng kanyang martial arts. Ang estranghero ay mabilis na gumagawa ng mga gawain ng tulisan at pinasasalamatan siya ng VA sa kanyang tulong. Nagbabala ang estranghero na may mga zombie na nakatago sa lugar at hindi dapat lumabas ang mga mahihinang estudyante tulad ni Bai. Itinuro ni Bai na ang estranghero ay napakahina, ngunit patungo siya sa panganib. Ipinaliwanag ni Bai na dapat ipaubaya sa mga nagtatanim ang mga zombie. Tumatawa ang estranghero sa ideya, habang tuwang-tuwa si Bai sa ideya ng pagpatay sa mga zombie. Mamaya, pumasok ang estranghero sa isang kuweba at natuklasan na may ilang mga zombie roon. Nagsimula silang habulin siya. Ngunit magaling ang estranghero sa pagtatanggol sa sarili mula sa kanilang mga atake at halos naabot niya ang pasukan ng kuweba. Naharang ang kanyang landas ngunit tinutugi siya ng mga zombies. Naligtas siya ng isang projectile mula kay Bai at nagpakilala muli ang estranghero. Kilala lamang siya bilang mahinang estudyante, ngunit ipinakita ni Bai ang kanyang malaking lakas sa pamamagitan ng pagpatay sa lahat ng mga zombies. Nagulat ang estranghero at nagsimula siyang makipaglaban sa mga tulisan. Ngunit ipinahayag niya na kulang siya sa oras. Natutuwa si Bai na maibalik niya ang pabor. Ngunit ang estranghero ay iniisip lamang kung paano ang mga tao ng kaharian ay naghihirap dahil sa mga zombie. Sinabi kay Bai na dapat siyang makipag-ugnayan sa mga cultivators sa sword sector dahil may departamento silang espesyal para dito. Ngunit sinabi ni Bai, kasalanan daw ito ng mga cultivator sa una pa lang. Nagpakilala si Bai at ipinahayag ng estranghero na ang pangalan niya ay Wei.